Muling tinututukan at pinalalakas ngayon ng Health Department ang bakunahan sa bansa. Ilan sa mga bakuna ay laban sa pertussis o whooping cough. Matapos makapagtala ang kagawaran ng mahigit 800 kaso ng pertussis sa bansa. 49 na ang nasawi mula Enero hanggang Marso ngayong taon. Kasama din ang bakuna kontra measles at rabies. Sa panayam kay DOH Secretary Ted Herbosa sa Bagong Pilipinas Ngayon, sinabi niyang isa sa mga dahilan sa pagtaas ng kaso ng pertussis at measles sa bansa ang COVID-19 pandemic. Dahil na rin sa naglipa ng maling impormasyon sa social media kaugnay sa bakuna. Nag-alinlangan tuloy ang mga magulang na pabakunahan ang kanilang mga anak. Kaya naman para labanan ito, nagsasagawa ngayon ang kagawaran ng information dissemination kaugnay sa mabuting epekto ng bakuna batay sa siyensya.
Yung takot sila sa side effects. So nagsisurvey kami ngayon sa BARMM. Number one, takot sila sa side effect ng bakuna. So they're uncertain. So looks like kulang lang ng information. That's why I welcome, kaya ako nagpunta kaagad sa show ng Bagong Pilipinas para mapaliwanag sa ating mga kababayan. Lalo na mga nanay. Tapos yung mga kabataan natin, yung mga mothers dyan. Reminder, may bakuna po tayo, pabakunahan ng mga batang 5 years old and below para sa lahat ng preventable diseases.
Naku.